Anong memories mo sa kay Mamita?
Mm.
Magandang memories?
Ah, kami kasing magpipinsan, close talaga kami lahat. And talagang yung buhay niya is also mga apo niya. So, every Sunday we try kahit um, hindi lahat available, we go kay Mamita's house, eat, like, chika. Masaya na siya dun basta nakikita niya kami.
Ano yung mga natutunan mo sa kanya?
Mm, I think sobrang generous niya sa lahat and alam naman ng mga tao yun. Um, tapos since nag-showbiz din ako, super professional niya. So I think nakuha ko sa kanya is never akong late. Um, si Mamita kasi okay lang sa kanya na kunyari three hours early siya. Ayaw niya, ayaw niya lang na may maghintay sa kanya.
Isa ka ba talaga sa mga paborito niya? Sa, sa mga una niyang
I think lahat kami, in different ways.
Oo.
Um, basta palagi niya pinag-uusapan mga anak niya, mga apo niya. And yeah.
Oo. Kasi kumbaga talagang alam naman namin din na kumbaga mapagmahal talaga siya eh. Sa saka protective kahit uh, syempre marami rin ang mga pinagdadaanan ng kanyang uh, kumbaga mga anak pareho, pero andun siya, parang siya yung yung nag-hold together dun sa family ninyo.
Yeah. Yeah. Mm-mm. True. Ayun.
Okay. Ah, during the time nung may sakit si Mamita, ah, naalagaan mo rin ba siya? Paano mo siya kinare?
Mm, actually, hindi naman talaga siya nagkasakit or na-ospital. More on old age na, like, um, syempre, normal yung nanghihina, ah, may mga sakit na sa katawan. So, yun, naging peaceful naman and
Ang apo, gaano kasakit para sa iyo ang nangyari nito?
Um, syempre, masakit kasi actually the day before, April eleven, birthday ko, na- na-receive namin yung call umaga ng April twelve.
Ah.
So, feeling ko in a way na hinintay niya na wag sa birthday ko.
At tapos ang ang mami mo nga, 'di ba, may trabaho pa.
Naniniwala ko sa signs eh. Yes, pero since wala naman siyang double I understudy dun, talagang the show must go on.
Talagang oo.
Tapos sabi niya, Mamita would have wanted her to continue and then yun yung pag-honor niya, which is yung pagiging professional.
Oo. Oh. Pero parang mas maluwag na bang tanggapin dahil kumbaga para makapagpahinga na rin siya sa edad niya o ang hirap pa rin?
Mm, siguro both. Siyempre, we will miss her so much. But at the same time, um, she's at peace and alam namin she lived a full life and hindi siya naging in pain na or nag-suffer, which is a sobrang blessing para sa amin.
At naiayos niya yung buhay kumbaga ng pamilya niya kung ano man.
Yes, yes, oo. Kasi she's been working since she was like s- young din para sa mga family niya noon and siblings niya.
Oo.
Ara, ah, ang dami-daming song ni Mamita. Ano yung pinaka-paborito mo sa songs?
Yeah. I think it has to be syempre A Million Things to You, which syempre yun din yung isa sa mga iconic niya, if not the most iconic. And I think talagang it symbolizes her and our love for her, which is endless thanks namin for her. So,
Kahit kumakanta ka rin ng mga kanta niya?
hindi. <laughs> Hindi, hindi.
Lumiliyad ka rin? <laughs> Siyempre.
Hindi.
Ano yung mga character ni Mamita na nakuha mo?
Traits? Um, siguro yung pagiging funny niya.
Hmm.
Parang, s- akala mo kasi na serious siguro kami. But then, parang pag nakasama mo ng matagal, ang dami ng jokes. And then, yun yung, siguro yung pagiging on time niya. I'm proud to say. <laughs>
Ano pang kumbaga pwede mong mensahe dun sa mga nagmamahal sa mamita mo?
Mhm.
Um, nako, thank you so much for loving Mamita and supporting our family during this time. Um, she will be remembered and um, yun, basta thank you. A million <laughs> thanks to you all. Yeah.
Oh, at kung may mensahe kang parang panghuling mensahe para sa kanya, ano ito?
Mm. Uh, Mamita, thank you so much for making us laugh, um, bringing us endless happiness, and supporting us no matter what we want to do, and being our cheerleader, cheerleader and being the light of our family. Thank you so much. We'll miss you.
Thank you.
Thank you.